one million one hundred eleven thousand eight hundred fifty-nine. Ganito karami ang bilang ng mga botante sa buong Cordillera. Kung ikukumpara ito sa ibang rehiyon sa bansa, ang Cordillera ay isa sa may pinakamaliit na bilang ng mga botante sa buong Pilipinas.
Number one reason yan talagang, ang, ang population talaga natin is mababa din. Ano? Kahit naman uh, number of registered, tayo ang pinakamababa, pero population tayo rin actually pinakamababa. Ano? So, so I think wala na rin tayong magagawa ano, regarding that.
Gayunpaman, nakatutok pa rin ang ahensya sa mga botanteng may doble o multiple na registration. Kasunod yan ang pahayag ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na mayroong tinatayang nasa higit kalahating milyong botante na multiple registrant. Ito'y sa tulong ng Automated Fingerprint Identification System o A F I S. Ang A F I S ay isang sistemang gumagamit ng biometric data ng mga botante upang masilip kung sila ay may multiple na registration.
Sasabihin ko ito may kapareho siya, ito may kapareho. Nakikita na natin na double or multiple registrants yan, nagtatanggal na tayo. At that point, nagtatanggal na agad tayo ng multiple registrants. So, yan eh, kwan pa yan, ah, that's the first step. Uh, the second step is kakasuhan na natin yan.
Kaya para kay Shirley, maituturing daw itong pandaraya.
Dapat hindi na sila boboto kasi parang niloloko din nila naman nila eh.
Ang mga mayroong double o multiple registration ay maaring maharap sa reklamong election offense dahil sa paglabag ng Section two sixty-one ng Omnibus Election Code at mayroon parusa na isa hanggang anim na taong pagkakakulong. Nakatakdang isapinal ngayong Nobyembre ng COMELEC ang listahan ng mga botante para sa May twenty twenty-five elections. Pero bago yan, susuriin muna lahat ito ng COMELEC. Maaari kasing nagpalipat lamang ng registration ang iba rito. Sa datos ng COMELEC, umabot sa sixty-eight million six hundred eighteen thousand six hundred sixty-seven na botante ang nakatakdang bumoto sa darating na halalan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.